Hi guys! Good morning! So yan, for today's video ay meron tayong mga pampaship na jujube sa iba't ibang panig ng Pilipinas. So dahil nga uh, almost one week kami nawala dito sa aming plant nursery, so medyo natambak yung aming mga pa-orders, hindi namin siya agad napaship. So for today, namin siya gagawin and yung mga box, i-customize pa siya ni Alvin. So yan, um, meron tayong mga pampaship na jujube sa Batanes, uh, Negros Occidental, Isabela, Pampanga, Cavite, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Metro Manila, Laguna, and Davao City and Davao del Norte. So yan, um, meron yung iba na nag, uh, papa-update na ng kanilang mga order. So pasensya na po, medyo na-delay yung ating shipping dahil uh, gagawin pa po yung mga box. And uh, for today, ang gagawin ko naman ay pipili ako ng mga jujubes na ipapaship natin. So ito nga pala yung ginagamit ko ngayon kapag magsusukat tayo ng size of jujube na ating ipapaship. So nilagyan ko na siya ng tanda dito na ito yung two feet. So ang ating jujube po kasi na ipinapaship ngayon ay nasa one and a half feet to two feet. And uh, syempre, ang sinasabi ko sa mga uh, ating buyer ay, na, ay yun yung sukat niya. So kailangan bago natin ipaship, check natin yung sukat ng ating jujube from the, eto, from dito sa puno. Lang. Dito sa puno hanggang dito sa pinakadulo ng dahon. Ayan. So syempre pag magpapaship tayo, kailangan uh, kung ano yung sinabi natin sa buyer na sukat na one and a half, one and a one half feet to two feet, yun dapat yung uh, sukat ng jujube na ipapaship natin para hindi naman madismaya yung ating mga buyer. So guys, ito yung isang naming puno ng jujube or mother plant ng giant jujube. So may mga bunga na siya dito. Ayan. And meron na din siya ditong malalaking bunga. Okay, nakita ko. So ito nga ay hindi ko nabalutan before. Pero uh, good thing, hindi siya tinusok ng fruit fly. Ayan, medyo malaki na yan guys. Ayan. So, yan ang ating giant jujube sample fruit. So, yung iba dito ay nilagyan ko ng cover. And malalaki na rin guys. Ito siya. Ayan. Malaki na siya guys. Oh. Ayun pa. Ang dami mga bunga dito. Ayan. So, tingnan nyo naman guys yung bunga niya. So, bali, uh, free fruit na kami everyday <laughs> kapag gusto namin kumain ng jujube. So, yan. Kumukuha lang ako dito. Ayan, tanggal na. Ayan yung bunga niya guys. So guys, ito pa yung mga bunga ng jujube natin. Tingnan nyo naman guys, oh. Para kang mag-harvest dito ng ubas. So, sobrang dami ng bunga niya sa isang sanga. Tingnan nyo naman po yung sanga. Nag-bend na siya.
So, kung isi-search nyo po sa internet, napakadaming health benefits ng jujubes. Ayan. So, syempre, iba't ibang klase ang jujube. Meron din sila tinatawag na red dates. So, yun naman yung nagba-brown na sa ibang bansa. Ayan, may fruit fly dito, oh. Ayan. So, dahil siguro magtatag-ulan na, lumalabas na yung mga fruit flies natin. Ayan. Delicates na ang ating mga <laughs> jujube. Baka matusok na siya. So, hindi na natin siya mapapakinabangan pag natusok na ng fruit fly. Ayan. Diba? How amazing! Ang ating mga jujube fruit. Sobrang dami. And ito yung inayos ni Alvin kasi naputol siya. Ayan. And, ayan. Ang dami niyang bunga. Madami to before. Kaso, uh, pinitas na ni Kyle, ng aking anak. So, eto guys, na, nasa, na nasa drum size, uh, seedling bag ay four pick up. Ayan. So, dun sa kabilang side yung ating mga pampaship na jujubes. So, yan. Um, mag-a-arrange na tayo. And, ayan yung ating mga available na jujube. So, magsisend po ako sa inyo ng uh, receipt once na pa-ship na po yung inyong mga jujube. Yan. So, thank you po sa
Hi guys! So yan, ngayon ay manguha tayo ng bunga ng jujube na isasama natin sa shipping. So may mga nag-request nga na gusto nila ng uh, matikman yung bunga ng ating jujube. So yan, manguha tayo ng ilang bunga and uh, ipapak natin siya kasama ng mga plants nila.
So, kahit maliliit pa lang to ay pwede na siyang matikman. Ayan. Natin ng upuan.
Kay Kuya!
Ayan.
Hi guys! So sa mga nag-order ng ating jujube last week, so eto na yung ating mga jujubes na ipapaship. So thank you po sa inyo na mga naghintay na <laughs> ipaship ang inyong mga plans. So pasensya na po kung medyo na-delayed. So dapat po ay nung Monday. So medyo naging busy po tayo and po tayo ng mga box, customized box para safe and secure po ang inyong mga jujube. So yan po. Thank you po sa inyo. Bye!